Kaya sabi ng propeta, "Unduru ila man huwa asfala minkum.
Sahih.
Wala tanduru ila man huwa fawqakum." Kung gusto mo talaga na palagi kang nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lagi mong tingnan kung sino yung nasa baba mo. Kasi kapag titingnan mo yung nasa baba mo, yung kalagayan nila, mas masahol pa, halimbawa, hindi maganda kaysa sa kalagayan mo, magpapasalamat ka palagi sa Allah.
Oo.
Pero kung titingnan mo palagi yung nasa taas mo, buti pa siya, bakit siya ganito, bakit mas mainam siya, eh, hindi ka magpapasalamat Sheikh Amrullah.
Correct.
Lagi mong hahangarin yung sa kanya na para bang hindi mo matanggap na bakit mas mainam pa, pareho naman kami nakapagtapos. Mas matagal naman ako sa kanya dito, mas may experience naman ako sa kanya, mas malakas naman yung pagsamba mo.
Correct.
Bakit wala akong biyaya? Bakit wala akong trabaho? Bakit hanggang ngayon ganito pa rin ako?
Aywa.
No, di ba?
Ang Muslim, kailangan hindi tayo naiinggit sa kahit sino. Kung ano yung ibinigay sa'yo ng Allah, maging kontento ka. Di ba?
Tingnan natin.
Paano ka dapat maging dapat makontento? Dahil ang pagkakontento sa'yo na ibinigay sa'yo ng Allah subhanahu wa ta'ala ay doon mo makikita ang tunay na pagiging tigib na ganap na pananampalataya mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, yun nga, Sheikh Rashid, dapat ang tao talaga maging makontento siya sa kung ano ang itinalaga at ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya dahil yun ang mas mabuti sa kanya, di ba? Yung pagiging kontento na yun. At yung sinasabi mo yung bakit ako wala, siya meron. La, hada huwa hasad, di ba?
At kafir lang ang nagsasabi na. Kaya sabi ng Allah, di ba?
Correct, correct.
La yayasu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun.
Correct. La yasu. Illa al-qawmul kafirin.
No, sila lang yung sumusuko talaga.
A'udhu billah. Mayroon ding ayat sa Quran, di ba?
La tayasu.
Atahsaduna nasa fima atahumullah, di ba? Di ba yung ayat na yun?
No.
Ibig sabihin, nainggit kayo sa mga tao na ibinigay namin ito sa kanya? Zalika fadlullah yu'tihi man yasha wa anna Allah faddalana ba'dukum ala ba'd fiman razaqahu bil ilm wal amwal wal aulad walakin la ta'rif annahum indahum aidan mashakil fil haya ya akhi. Wallahi. Wa qad kullu wahid indahu ikhtibarat, kullu wahid indahu imtihan. So ang punto rito, huwag tayo magselos. Kung ano yung mayroon ka, pagyayamanin mo yun.
Tama.
Huwag mo na tignan yung mga iba, di ba?
Tingnan mo yung sa baba mo para ikaw ay ano,
Yun ang hadith ng propeta na sinabi niya, huwag niyo tignan yung sa una niyo, sa taas.
nasa taas mo.
Tignan mo kung yung nasa ano.
Tingnan mo yung sa baba mo.
At napakaganda po at napakasimple ng buhay ay yung simple lang yung buhay.
Ang propeta, sallallahu alaihi wasallam, hindi niya pinangarap na maging mayaman.
Propeta sallallahu alaihi wasallam.
Anong dua ng propeta?
Subhanallah. Allahu Akbar.
Allahumma ahyini miskina wa amittani miskina wajma'ni ma'a zumratil masakin.
Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb.
Subhanallah. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, hiningi ko anong dagdag na hiningi niya. Anong sabi niya? Rabbi zidni ilma.
Ilma.
Hindi siya naghingi ng kayamanan. Ang hiningi niya, kaalaman.
Kaalaman.
Kasi ang kaalaman, saklaw na niya lahat. Kasi pag ikaw marami kang kaalaman, mapapalayo ka sa mga bid'a, Shirk.
Correct.
Pero kung marami kang kayamanan, mapasusubok ka.
Ang punto dyan, hindi naman kasi dapat, hindi naman ibig sabihin tayo ay hindi bawal mangarap na maging mayaman.
Hindi naman bawal mangarap.
Maganda rin siyempre yung mayaman ka at marami kang naibibigay, na inaiambag sa Islam.
Ay, mas mataas yung gantimpala siyempre.
Mas malaki yung reward mo. Mayaman ka, nagamit mo gumawa ng masjid, mga madrasa, nakatulong sa mga masakin, nakatulong sa mga aitam, di ba? So alhamdulillah, yun po. Yung dapat tanggapin natin anuman ang pagsubok dito sa buhay.